Kahit mabenta pala <laughs> yung mayroon kami, mapagamot lang namin siya. Siyempre,
Ito ang pangako ni Mang Jesus sa asawa niya. Sa kabila ng dalawang taong pagdadialysis, nangako itong tanging kamatayan lang ang makakapaghiwalay sa kanila. Nasira ang bato ng asawa na resulta ng sunod-sunod na operasyon dahil din sa bato.
pero yung nagpapalakas sa amin talaga, yung family, yung relasyon namin ni Missus at yung pinaka ah, sinasandigan namin, yung Panginoon, siyempre. Pinoprovide naman niya lahat. Nakakagulat nga eh. <laughs>
Umaabot sa higit thirty thousand kada buwan ang ginagastos sa pagpapagamot ng asawa. Kaya malaking bagay sa kanila na isa sila sa mga natutulungan ng gobyerno sa dagdag na tulong pinansyal para sa kanilang pagdadialysis. Kabilang si Mang Jesus sa three hundred eighty-six na dialysis at cancer patients na nakatanggap ng medical financial assistance mula sa Department of Social Welfare and Development, katuwang ang Kapitolyo.
Ah, malaking bagay, ma'am. Malaking tulong ito sa mga may karamdaman tulad namin, gano'n. Ah, malaking, malaki, malaking, malaking tulong talaga ito. Kaya nga nagpapasalamat kami doon sa mga agency ng government, gano'n. At yung katulad nito, ah, kung magkaroon lang talaga ng ano yung <laughs> gobyerno, ah, malaking tulong, ma'am, talaga.
Mismong si Vice Governor Lilia Nanay Pineda ang namahagi ng tig sampung libong pisong ayuda sa mga benepisyaryo sa magkahiwalay na distribusyon na naganap sa bayan ng Lubao at Kapitolyo. Ayon kay Vice Gov Nanay, layon ng aktibidad na maibsan kahit papaano ang gastusin ng mga pamilya ng mga pasyente.
Salamat naman po kang Bangko pa, kasi uh, yung D S W D po, may kampanya tamo sa bang antagan di tak mo makasahop laki kayo, di ba? Alo ko po ten thousand bibiyera kay kayo, marami lang pong bagay ini, ne, di ba?
Bukod sa financial assistance, namahagi din ng mga vials ng Eposino ang Kapitolyo, katuwang ang J B L M G H at food packs para sa mga benepisyaryo.
Better or for worse, till death do us part. So yun yung parang nakita ko na sa kanya na lahat po ng sacrifices niya, ang dami-dami po. Everything is uh, because of love, and that is true love. <laughs> Siya ang true love ko. <laughs>
Ang kwento ni Mang Jesus at ng kanyang asawa ay patunay na basta nagmamahalan ay kayang malampasan ang anumang hamon sa buhay, lalo't kung nakaantabay ang mga programa ng pamahalaan. Para sa Balita Pampanga, Luisse Rutao.